Nay, anong mensahe mo kay Donita Rose?
Ah, Donita, sana na kahit na hindi ka namin kapiling, ayusin mo na buhay mo.
Mm.
Total, mahal ka naman ng asawa mo, mahalin mo na rin sila at magbago ka na.
Mm.
Ipakita mo na talagang magbabago ka at nang lumalaki anak mo, makalakihan niya na ikaw ay mabuting ina na.
Mm. Yo, good morning!
Pagdating nyo doon, bigyan nyo to doon. Kami kukuha kayo ng ano, for ano, senior citizen. Mag-a-apply kayo ng barangay I D, ha? Pagdating, pag nakakuha kayo, diretso kayo ng Oscar. Yan ang hahanapin sa inyo. Okay na yan. Pipila kayo sa Oscar niya ng ano.
Yan guys, uh, si Nanay Rosario, no? At si Chairman uh, Danilo Esperito, ang ating napakasipag na purok chairman. Ito guys, wala tayo doon sa barangay. Nandito tayo sa bahay niya <laughs> para sadyain. Binigyan si nanay ng form para sa pag-apply ng Senior Citizens I D at saka barangay I D. Uh, issue po ni Chairman endorsement. Maraming salamat Chairman and good morning.
Okay.
Shout out sa inyo.
Salamat. Morning, morning.
Mabuhay po kayo.
Oo.
So yun guys, punta tayo sa Central. Chairman, marami po salamat ha.
A few moments later.
Yun guys, si Jeffrey at si Ika ngayon. Uh, kakain sila ng kwek-kwek at saka kikiam. Tama ba? Ano ba ito kuya?
Siomay po.
Ah, siumay. Okay, mali.
Ito kay Pierre.
Oo, siumay nga. Ah, hindi, kwek-kwek na lang sa akin. Isang ano. Isa. Wala bang malalaki? Ito to.
Meron, sir.
Ah, sige, sige, dyan na lang. Okay na yan. Ayan guys, oh. Si uh, Ikang at si Jeffrey. Lagyan mo nga ito, Ikang. Okay na, okay na, okay na. Thank you. Tapos, ah, hindi sa'yo yung buko, no? Iba may-ari ng buko. Hmm. Tatlong buko nga, kuya. Masarap, Jeffrey. Ha? Sabi mo, shout out.
Shout out kay Mama.
Ah, sarap. Ikang. Ayan guys, kain kami ng ano, ng kwek-kwek at saka kikiam. Ano? Siumay. Oh, ito sa'yo. Isa pa kuya. Yan. Ito merienda namin. So sinamahan lang namin si Nanay Rosario at saka si Mama Babe magparehistro sa Comelec.
May laman-laman, idol, no? Wala obra.
Ayan guys, merienda lang kami ni Jeffrey at ni Ikang. <clears throat> Malamig at saka kikiam at siomai at saka kwek-kwek. Shout out kay Kuya. Shout out sa ating mga kuys. Mga kuys, shout out!
A few moments later.
Yo guys, punta lang natin si Nanay Rosario, no? Kasi kanina guys, nung nagla-live tayo, wala tayong vlog. Tapos uh, si Nanay pala eh, hindi natin namalayan namumutla na, no? Hindi pala sila nakapag-almusal. Nagkape lang daw siya. Kaya pala nung time na bumabiyahe ka tayo ay uh, medyo masama ang kanyang pakiramdam. Ayan, so puntahan lang natin si Nanay Rosario, kumustahin lang natin ang kanyang kalagayan. Ayan, so bida ko lang sa inyo, no. Ito yung uh, mahiwagang tulay na dinadaanan natin. Tulay po ang pagitan namin nila Nanay Rosario. <laughs> Makita niyo naman ang kulay ng tubig, ano. Mint green, no. Sa lumot yan guys. So yun, um, punta tayo dito. Kung dadaan ka guys sa kalsada at di ka dadaan dito sa tulay, iikot ka ng malayo, halos triple, ano. Unlike kung nandito ka sa tulay, pinaka shortcut, ano. Ayan yan. Guys, yung uh, tindahan ni Nanay Rosario, no. Rosario Store. Ayan, ayan. Kakunti na lang ang laman. Pasukin natin. Nay! Nay! Nanay Rosario! Nay!
Ay!
Kumusta ka na? Iba-vlog kita. <laughs> Nay, kumusta ka na? Kumusta yung pagkahilo mo?
Ma!
<laughs>
Ang tagal ko ang hindi nakaano eh.
Nahilo ka pala kanina, hindi ka nagsasabi.
Oo, oh, hilang-hila ako tapos pagdating ko rito eh.
Pero nung nakakain ka, okay na.
Nandun ako.
Naka-recover ka na.
Pag uwi ko rito na ano pa rin ako eh, nagpahipahinga na.
Nagpahinga. Ano ba yun?
Pahinga na ako.
Nabigla kayo sa aircon tsaka init ng panahon.
Hmm. Ganun nga siguro.
Pero okay naman pakiramdam mo ngayon.
Oo, oh, ayos na.
Ah. Ayan na, nung live natin kanina, marami nagko-comment. Congrats daw.
Eh,
Eber! Andiyan ba si Ikang? Andiyan si Ikang?
inutusan kong bumili ng uling.
Ah, wala pa kayong gatong.
Oo, meron.
Ah, ba't ayaw niyo bumili? Yung tangke niyo ng L P G. Eber, Eber! Oh, Eber.
Ever!
Eber, oh. Oh, ayaw mo naman eh. Dali, akit na. Oh, di ba kaibigan tayo? Akit!
Bukas ako ng tubig ako eh, malibang-libang nag-iisa ako rito eh.
Mm, mm. Huwag ka nang tumahol ha. Magbablog tayo.
Huwag ka maingay, Ever.
Ah, yeah. Okay, okay na, okay na.
Hey!
Andun yung dalawa eh. Naglaro, uh, nagsi-cellphone yung dalawa. Pineram ko si Ikang ng cellphone. Iwer! Iwer, akit.
Kaya nga, sabi ko nga, huwag kayo kung saan na nagpupunta kung ano, doon na lang kayo kina Mami Babes.
Mm, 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 mm. Mm.
Na may bago pupunta naman daw ako kami iutos.
Bait na Iwer, ah. Bait ng aso, ah. Mm. Okay na, ha?
Total, total naman ka ako, iniwan naman niya ako rito lahat.
Mm.
Mag-
Nay,
Ah.
marami natuwa doon sa ginawa natin kanina.
Hmm.
<laughs> Ngayon, ah, may tanong ako, sino ang, paano tayo, paano kukuha ng, kukuha ng birth certificate mo? Utusan mo ba si TomTom?
Mamaya, tatawagan na si Tomtom, tatanong ko kung
Ah, ah. Kung kakayanin niya na mag-request. Online lang naman po yun.
nakalakad, kung nalakad na niya yung mga certificate namin.
Dito ka banda, Nay, kasi na, na, naarawan ka, naging blondie buhok mo.
Ay,
<laughs>
dahil, <laughs> dahil ano, kinuha nga niya sa akin ng mga pangalan ng mga kapatid niya.
Ah,
Saka ako, dahil nga kailangan nga daw sa ano, mga certificate namin.
ah, requirement din niya.
Oo.
Oo, sa kanya pag, pag-apply sa abroad.
Paano na, ano lang, ano lang,
Oh, isabay nyo na. Mami-message nyo ba mamaya?
aanin ko nga mamaya.
Oo.
Kaya si Jeffrey, inaano ko, gagamitin ko sana yung cellphone.
Kasi po, yung kausap natin si Ma'am Belen, yung kasama natin kanina, uh, once na available na yung birth certificate mo, at saka kukuha pa tayo ng tin, tin I D, tin number, ano?
Oo.
Siya, siya, siya.
Valid, valid I D.
O nga po.
Oo.
Ano bang, ano bang tingin mo na pwede natin kuning valid I D? Kasi may barangay ka na at saka barangay pa lang naman eh.
Oo, barangay.
Mayroon ko bang S S S, matagal yun eh. S S S I D.
Matagal yun.
Ano, yun namang, ano ba yun? Yung national I D, matagal din yun.
Oo. Eh, nag-apply nga kami. Hanggang ngayon, hindi pa dumarating.
Kaya nga po, nakakuha po ako ng national I D, mga one and a half year, dumating sa akin yung I D mismo. Matagal.
Sabi pa, sabi pa, dadala na lang daw.
Opo, ganun talaga. Sa amin nga, binalikan pa namin kung saan kami nag-apply eh.
Kasama pa yung dalawang bata.
Mm. So, yun pong gawin natin. Kung i- i-honor naman nila yung birth certificate, mayroon ka na. Kung makakapag-apply, one week, two weeks. Tapos, yung ano, yung T I N number. Pwede po maging na I D rin yun eh.
Ten na.
Oo, T I N number yung sa B I R.
Ah, uh, lang kasi hindi nga nangaraw pwede yung aking tinumber.
Oo, yun. Tapos, kung ano pa yung pwede natin gawing I D. Para supporting lang naman yun eh.
Ah.
Ilan po kami, pag available na yung birth certificate para mabigay natin kay Ma'am Belen, lalakarin niya na yun. Hindi na tayo babalik doon. Kasi may form naman na binigay, di ba?
Ah.
Pipirmahan mo lang. O, tapos, pagka naibalik na dito yon, o, kompleto ka na, meron ka ng I D.
Pinirma na.
Senior Citizens I D.
Tatanungin ko nga Mamaya kay Tumtum tatawagan na.
Tapos sa mga ano po, ganito po, ano, sa mga kapanood po nitong aming vlog ni Nanay. Pag nagkaroon na po si Nanay ng uh, Senior Citizens I D, i-celebrate po natin. Pupunta po tayo ng Jollibee siguro kasama yung dalawang apo niya at saka tayo para magamit natin yung twenty percent discount.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Subukan natin.
Uh,
<laughs> Hindi. Pwede po mangyari na, no? Ayan. Abangan niyo po sa mga kapanood nito. Mas maganda na eh kung merong mag, magmagandang loob, ano po, na i-celebrate mo yung pagiging senior citizens mo.
ah. Kung malaman ko na na nakapag ano na ng certificate ko si Tomtom, tatanungin ko kung kailan siya uuwi para magamit na yung ano.
Ah, ah. Opo.
Ano kaya? Yung certificate na yun, yung original kaya o pasisero?
Ano po yun? Bibigyan po kayo ng certified true copy. Eber, ingay mo.
Eber!
Huwag ka maingay. Bibigyan po kayo ng certified true copy noon. Pagkatapos, nasa sa inyo po kasi kung ilang piraso yung kailangan mo. Kung order ka ng dalawang piraso, dalawang certified true copy, um, may magdodoble lang yung babayaran.
Mm,
Pero kung isa lang naman, pwede rin, i-scan na lang.
ipaano na lang.
Oo, parang pag-scan po, parang ano din eh, para scanning, parang original din.
Ah.
Pero mas maganda na eh, kasi matanda ka na. Maganda na meron kang, meron kang updated na birth certificate. Gawin mo ng dalawa. Magkano lang naman yun. Sabi mo kay Tumtum kung kaya ng dalawang kopya.
Ah.
Para meron kang nakatago dyan. Lalo na kung matutuloy si Tumtum sa abroad, sana maawa si Lord. Eh di kailangan mo nga yung birth certificate na yun.
Mm.
Ano? Uh, okay na yung pakiramdam mo?
Okay na. Eh, kaya, kaya umuwi na rin ako eh.
<laughs>
Masamang masama pakiramdam ko eh.
O kaya nga, pagkababa mo sa...
Para akong masusukang sumarak.
Uh, kasi matagal ka ulit hindi bumiyahe eh.
Kaya, oo, na,
Tapos yung init ng panahon at lamig ng aircon ng sasakyan.
oh, nagka, nag, Ever!
Eber, ang ingay! Hello, shout out.
Meron.
Ayan, ganda ng ngiti ni Ika nga, nawala mata.
<laughs> Ah.
Ayan. Uh, ano po sasabihin niyo sa mga viewers na nanonood sa atin?
Ah, pasensya na po kayo kung hindi na ako nakapag-bablog at nakapag-ano, kasi nga po, parang nagugulo pa ang ano ko sa mga nangyayari sa buhay namin. At saka inaasikaso ko po yung aking mga apo sa pag-aaral nila. At sana nga po huwag niyong kalimutan ang aking channel.
Hmm.
At baka sakaling ma-update to.
Ma-update. Ah. Nay, anong mensahe mo kay Donita Rose?
Ah, Donita, sana anak, kahit na hindi ka namin kapiling, Ayusin mo na buhay mo.
Mm.
Total, mahal ka naman ng asawa mo, mahalin mo na rin sila at magbago ka na.
Mm.
Ipakita mo na talagang magbabago ka at nang lumalaki anak mo, makalakihan niya na ikaw ay mabuting ina na.
Mm. Nay, ganito po kasi nangyari, Nay.
Ah,
Hindi ko malaman kung anong simula. Eh, parang siguro baka mayroong nanunuksong babae kay Jojo, yung parang lalapit-lapit na babae. Pinagsilosan ni Donita, ang ginawa ni Donita, winasak niya yung kanilang tabing-tabing na bahay. Dahil lang doon sa selos na ano. Sabi naman ng Jojo, wala naman siyang katibayan. Kumbaga, meron lang nagparamdam na babae, eh, nag-away na.
eh, matanda naman daw eh.
Kaya nga.
Ba't naman pagpapalit siya sa matanda?
Kaya nga.
Siguro,
Mm.
kinukulang ka sa pag-aasikaso sa kanya, kaya na ano si Jojo.
Mm.
Mahalin mo na yung asawa mo at mahal ka rin niya. Ayusin niyo na ang inyong pagkasama.
Mm.
Anak, panalangin ko sana, baguhin mo na yung buhay mo.
Kasi nga, anay, ang nangyayari. Hindi ko, hindi ko po sinisiraan si Donita. Kahapon po wala siyang maisuot na damit. Ngayon, yung lahat ng damit niya marumi. Hindi ho siya naglalaba. <laughs>
Lalaban mo yung mga damit mo. Eh, saan ka magkukuha ng isusuot mo kung sakasakali man at ano, eh, di ang bango-bango mo na niyan kung marurumi lahat damit mo.
Uh, hindi, uh, hindi naman tama na ano, disposable ano, pagkagamit tapon.
Maglalaba ka. Hindi ba, hindi ba, hindi ba nung ano, nag, lagi ka naglalaba, dumadaya ko pa nga sa amin, kami nasa tuktukan eh.
<laughs> Oo.
Oh. Sipagan mo at ng yung asawa mo, ay mahalin ka ng ano, asikasuhin mo rin siya.
Hmm. Ayun. Eh kasi na parang nagiging pabaya siya, no?
Mm.
Tapos uh, nagiinom, alam niyang may sakit siya. Eh tulungan niya yung sarili niya.
Tigilan mo na yung kain mo, anak, kung magbago ka na at ayusin mo pamumuhay niyo.
Uh. Tapos na si Roseanne, kwento po ni Jojo at saka ni Donita kahapon. Si Roseanne daw, bit-bit yung anak niyang maliit. Minsan umuwi ng hating gabi o kaya madaling araw nagpapakita po doon sa kanya. Dala-dala yung anak na maliit. Tapos payat daw po yung apo niyo. Si Roseanne po. Na hindi ko kayo binibigyan ng problema. <laughs> Ang sinasabi ko lang po para ma-advise nyo sila.
At si Rosa naman, kung ano, pangaralan mo rin. Kung magkasama pa sila ng asawa niya, sabihin mo na ayusin na rin ang buhay niya at yung anak niya, huwag niyang pabayaan.
Kung ano lang ang kayang ibigay sa kanya ng asawa niya, pasalamatan na niya. Huwag na siya maghahanap ng kung ano-ano.
Oo. At saka ano na yun, diba? Kasi sila may mga pamilya na. Yung tayo po bilang magulang, maging responsable po tayo magulang. Ano po? Kagaya ng ginagawa nyo, hindi naman kayo napapagod magsabi sa kanila ng pangaral.
Oo.
Kaya lang siyempre dahil sila eh nabarkada, uh, kung nakatira sa lansangan dati, kaya
Oo. Tigilan na niyo ang mga kung ano-anong barkada-barkada. At nag-iisa yung anak mo, Roseanne, kaya-kaya mo yan buhayin. At yung asawa mo, kung kasama mo pa, pakisamahan mo na rin ng ayos.
mm,
Huwag kayong puro selos, selos na wala namang katuturan. Huwag kayong away ng away, malas sa buhay yan.
mm,
Kasi kasuhin na ninyo ang pamumuhay. At kung pupunta ka man sa Ate Donita mo, magmahalan kayo magkapatid, magparangalan kayo na magbago na kayong pare-pareho.
yun.
Panalangin ko lagi na sana kayo mga anak ko ay maano kung nasa mabuti kayong kalagayan lahat, maayos ang inyong pamumuhay. At ako, huwag niyo naman akong intindihin dito at maayos naman ang aming kalagayan.
Yun.
Kahit, kahit papaano, nakakaraos pa rin kami at naasikaso ko ang inyong mga pamangkin.
Yun. Thank you, Nay. God bless po at uh, medyo magluluto ka pa yata ng hapunan. <laughs>
Hindi naka, hindi na kami ano.
Ayan, maraming maraming salamat, Nay. Ano?
Maraming salamat.
Uh, update update lang po tayo kung available na po yung mga dokumentong kailangan po natin. Ano, Nay? So, thank you po.
Oh, sige, salamat po.
Ayan guys, sa mga kapanood nitong ating uh, vlog, ano, huwag niyo po kalimutan uh, mag-subscribe, mag-like, share po, at um, don't skip the ads para kumita po tayo kahit konti. Ayan, maraming po salamat. God bless po. O F W, mabuhay po kayo. Ingat po tayo palagi.
Salamat po.
Bye-bye po.
Bye.
And on and on we'll go.